Di gid lalim ning trabaho sa atong asawa, guys. Mao nga kung magyaw atong asawa, hilom na lang ta. Ay. Inatay sa taron, guys, kay ang akong asawa nag emergency leave man. Nag emergency leave akong asawa.
Sana all.
Magamit na gid ang pagka inatay nato ani.
Sana all.
Inatay. Ako na sa humulan daan ron kay para ugma kuskusuhan na ni. Di gid lalim ning trabaho sa atong asawa, guys. Mao nga deserve gyud nila nga magyaw-yaw. Kay di lalim ang ilang trabaho. Mao nga kung magyaw-yaw atong asawa, hilom na lang ta. <laughs> Kay deserve na nila.
The next day.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.